Mga Salmo, Ika-isang daan at apatnapu't siyam na kabanata. Awit ng pagpupuri. Purihin ang Panginoon. Umawit kayo ng bagong awit sa Panginoon. Purihin niyo siya sa pagtitipon ng kanyang tapat na mga mamamayan. Magalak ang mga taga-Israel sa kanilang manlilikha. Magalak ang mga taga-Zion sa kanilang hari. Magpuri sila sa kanya sa pamamagitan ng pagsasayaw. At tumugtog sila ng tamburin at alpa sa pagpupuri sa kanya. Dahil ang Panginoon ay nalulugod sa kanyang mga mamamayan, pinararangalan niya ang mga mapagpakumbaba sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng tagumpay. Magalak ang mga tapat sa Diyos dahil sa kanilang tagumpay. Umawit sila sa tuwa kahit sa kanilang mga higaan. Sumigaw sila ng pagpupuri sa Diyos habang hawak ang matalim na espada para maghiganti at magparusa sa mamamayan ng mga bansa, para ikadena ang kanilang mga hari at mga pinuno, at parusahan sila ayon sa utos ng Diyos. Ito'y para sa kapurihan ng mga tapat na mamamayan ng Diyos. Purihin ang Panginoon!